Marami yan. Ilan?
Apat.
Apat po. May manyog, ma'am.
Ano po yun? Ay, puto.
Pichi-pichi yan. Ay, nilupak yan, ma'am.
Ayun, nilupak. Magkano yung nilupak?
10 piso isa niya.
Magkano po?
10. Kaya.
Akala ko piso isa. Hello!
Manyog to. Manyog. Manyog, ma'am, manyog.
Wag na, wag na.
O,
Ako ano, ikaw
Nilupak po dalawa.
yes.
Kaya pa?
Oo, marami to. Huwag ka mag-alala, mga may cheese pa nga ako.
Marami yan.
Kaya.
Ano, gusto yung buong bahay.
Marami.
Ah, sige, sige. Buong bahay na, buong bahay.
Kung meron to 100 sa'yo, 100.
Ano pa po?
Mm.
40.
Ako nga po, kuya, ano po,
Ano po?
apat na
Apat na puto.
Pichi-pichi magkano po?
10, ma'am. Ay, manyog to, ma'am.
Ako, yes. Ay, kuya, yung isa. Sige, kuya, yung dalawa, lagyan mo ng yema. Tapos dagdagan mo na lang ng isa. Yung dalawa, lalagyan mo
Ano?
Iwalay ko.
ng yema. Sige, lagyan mo ng yema, kuya.
Yung dalawa.
Yung dalawa, yema.
Oo.
Tapos,
Tapos, gawin mong tatlo na lang, kuya.
May nyog, wala.
Yeah.
Oo.
Tapos, tatlong puto na lang.
Yes. Ano po ilagay natin doon?
Wala na po, kuya.
Wala na.
It's a plain.
it's a brain.
Yan, bibili ni kuya.
Ito, kutsinta.
Ah, tapos, kuya, kutsinta po.
Ilan po?
Magkano kutsinta?
Ano po, kuya?
Lima lang din yan.
Apat.
Apat. Ano po ilagay ko, ma'am?
Yan, ganyan. With ano,
With Coco Martin. Yo.
Tapos,